O sige.
Dalawa lang ha.
Dalawa.
Isa na yan ha.
Isa.
Di ba?
Oh, buntot yan ha.
Ayan, oh.
Oh, eto buntot, di ba?
Hindi, ito buntot ka.
Oo nga.
Tumatakbo nga pa gano'n eh.
Oo nga, babaliktad
Tatanggalin na nga
O
niya eh.
Babalik na nga.
sige, basta dalawa. Basta
Hindi magiging
Ito,
dalawa lang.
buntot, buntot, di ba?
Sige, sige, basta dalawa.
Ito, kunin mo. Ito diyan, ito.
Oh, ayan ang buntot.
Ito.
O, ayan.
Oh.
Yan, ito buntot, tapos na.
O, ayan. Eh, di nakatungo eh.
Hindi nga, ito yung sa kabila. Ito kukunin niya, oh.
Hindi eh.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Nakatungo pa rin eh.
Oh.
Ayan.
Yan ang ano.
Hindi, nakatungo pa rin yan. Nakaganon.
Ganun din ginawa ko eh.
Ayan, yan, o, ayan, o.
Ayan ang ano.
Di ba?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, eh ganyan ang buntot yan eh. Naka ano na
Oo,
Oo, eh.
ganyan.
nakaganyan, oh.
Kailangan naman ganyan mo yan.
Hindi, nakatatlo ka na.
Ganyan. Kaya nga nagtatlo.
Hindi.
Kaya nga.
O, balik mo sa ulit.
Ayan.
Balik mo sa dati.
Oh, balik, balik, balik mo dyan, balik mo yan, yan.
Balik mo sa dati. Oh.
Oh, gagawin yung tunay yan.
Oh.
Oh, yan, oh, yan.
Ganyan, di ba? Ganyan, oh.
Oh, yan, tumatakbo yan, ha.
Ganyan, oh, ganyan, ganyan.
Tumatakbo yan.
Dito tayo, boss.
Tumatakbo yan.
Ah, kailangan nakataas ang
Yun.
Alam mo na, alam mo na, alam mo na.
Sige, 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 sige.
Ah, bigyan mo si Kweta.
Sige, sige.
Bigyan mo si Kweta.
Sige, ibibigay ko kung mo.
Ibigay niya.
Oh.
Sa.
Ako.
Ay, hindi baboy.
Ayan, oh, oh. Ay, pa, oh, pa, oh, pa.
Hindi.
Asan na yan? Ibalik na yan, oh.
Hindi, balik, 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 balik.
Balik yan, oh.
Ayan, yan.
Hindi nga, kunin mo isa. Ito kunin mo.
Wag yan, wag yan. Ano ba yan?
Hindi ka, paliwanag ko sa inyo, ha.
Oo.
Hinahabol siya.
Oh, hinahabol.
Nahabol.
Tumataas ang buntot. O, sige, nakataas ang buntot niya.
Nahabol. Ah.
Ngayon, lumingon siya, tinignan niya, lumingon siya kung malayo na yung humabol sa kanya. O, yan, o.
Lumayo na, ay ano na.
Kung malayo na. So, nakataas pa rin buntot niya.
Ay, nakataas pa rin yung buntot.
Sige.
Ha?
Tangina niyan, ha.
Sige.
Pasay ulo namin yan, ha.
Sige.
Pag!
Ka lang.
Ako, ah!
Ha?
Ako, ah!
O, sige.
Okay. Dalawa lang, ah.
Dalawa, dalawa.
Oh, ayan. Wala eh.
O, hindi, wala nga.
Nakababa na yung buntot niya eh.
Hinahabol pa nga siya. Hinahabol siya.
Ha?
Kailangan nakataas.
Dapat bumaba ng buntot kasi nahabol eh. Siyempre, takot na siya.
Hindi. Takot. Nakataas pa rin yan kasi takot nga siya. Takot siya eh. Takot. Yan, yan.
Kailangan nakataas pa rin.
Nakataas pa rin yan. Tumatakbo.
Dapat kasi dito nakaharap kamo kasi.
Hindi ano siya pag ganon.
Ha?
Ang harap parang pag ganun pa rin.
Sige. Paano siya? Oo, pag ganon pa rin.
Pag ano pa rin ang harap?
Oo.
Pag ano pa rin ang harap?
Oo. Di ba sinabi ko, lumingon siya. Tinignan niya yung humahabol kung malayo na.
Bigyan kita 10 bon, sabihin mo na sa amin.
Oo.
O sige, akong bigyan niyo ng 50.
Lumingon siya, tapos pero pag ganun pa rin siya.
O, ayan. Sige. Oo, sige, sige, dalawa.
Lumingon siya.
Pag ano pa rin?
Oo, gano'n pa rin.
Eh di yan na yun.
Ha?
Hindi, lumingon lang naman eh.
Hindi, sige. Lumingon siya. Sige, sige, sige. Palingonin mo.
Lumingon lang naman eh. Lumingon lang naman eh.
May kubo.
Mahangin, mahangin.
Ano ba yan?
Tumba.
Pwede.
Pagod na kamay ko eh.
Kasi tama.
Lumingon eh.
Yan, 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 yan.
Bitawan mo, bitawan mo.
Talo ka. Dahil na, manervyos, malikot lang kamay ko.
Oh, sige.
Kinakabahan, kinakabahan.
Okay. Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo.
Pati kamay.
Hangin.
Basta matik ganyan na yan.
Oo, lumingon siya.
Oo, di ba?
Lumingon siya eh, di ba?
Abot ka, Sigmil yan. Abot ka.
Titigil na. <laughs> Wag, wag.
Kaya dumikit.
Wag, wag.
Hindi, yan.
Tama na yun eh.
Huwag na, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na.
Ay, nalumingon na oh.
Oh.
Dito mo na lang ilagay sa loob.
Oh, ayun oh.
Pinalingon mo lang eh.
Itumba mo.
Tama yun.
Kaya nga lumingon eh.
Itumba mo ganyan, oh. Ayun, oh, nakalingon siya eh. Nakalingon eh.
Di yan ganun yun.
Ganyan, oh, ganyan, oh. Nakalingon, oh.
Nakalingon.
Nakalingon siya eh, oh. Di ba? Lumingon siya eh. Lumingon siya eh.
50 pesos?
Oh. Lumingon siya, di ba?
50 pesos?
Oh. Ayan, oh. <laughs> 50.
Ang sino tatanggap ng 50?
Ako, 50. Ako na ganun.
Ako!
50.
Parini, parini.
Oh.
Parini, parini, parini. Oh, sige. Ikaw nakakuha.
Ano? Ah, pipicturan.
Ikaw nakakuha ng pa-premyo.
Picturan.
Ikaw nakakuha ng pa-premyo.
Oy, oh, oy, 50, oh.
Hop, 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 hop.
Oh, 50.
500 yan, 500 yan.